Itong dalawa na to, doon pa talaga natulog, oh. Oh, ayan. Ha? Yeda pa nga natulog na talaga. Ha? Amoy pusa na yung bag ko dyan, ah. Ah, yung mag-ina na yan, eh. Ha? Mag-ina yan. Tingnan nyo. Yan natulog. Oh my goodness. 3 months na yung anak. Bakit gustong gusto sa ano, so tiny dyan eh. Bakit dyan dyan kayo? Ha? Ba't dyan kayo natulog? Ano, kailangan kong labhan yung bag ko dyan mamaya. Hinigaan na ninyo. Amoy puting-ting na. Amoy ming-ming na. Yung bag ko na Kipling, oh. Ayun, oh. Hinigaan. Oh. Ano ba yan? Grabe.